Dumating ang March twenty twenty, ma, ma, ating nasaksihan ang paglulungsad ng Outcomes-Based Assessment, no? Ito ang tinatawag na O B A, no? Outcomes-Based Assessment, the more permanent approach of AHPRA in assessing internationally qualified nurses. Kung saan ang ating mga kababayan mula sa Pilipinas na mayroong bachelor degree ay maaaring sumailalim sa dalawang eksaminasyon. Ito ay binubuo ng N C L E X at ng O S C E. Ang N C L E X, ito yung theoretical part of the examination. Kaya naman ang ating mga kababayan na mayroon ng N C L E X mula sa Amerika ay lumilipat sa Australia, no? Nagagamit nila. Uh, as long as ang kanilang result ay in the last ten years. Kaya naman ang ating mga kababayan ngayon na hindi matawag-tawag dyan sa Amerika, lumilipat talaga sa Australia sapagkat magagamit nila yung resulta na yon. Pag kanilang na i-present, no? Kanilang naipakita ang kanilang resulta ng N C L E X.